40,000 versus 50,000 na sahod. Ano ang pipiliin mo? Siyempre, yung mas mataas. Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. So isang sulat na naman po ang aking nais na ibahagi sa inyo. Yan ngayon ang pinoproblema ni letter sender. Ano ba yung kanyang pipiliin? Yung 40,000 o yung 50,000? Pero syempre tayo, ang unang papasok sa isip natin ay piliin natin yung mas malaki. Pero may problema, syempre, bakit nga ba susulat si letter sender? So malalaman natin yung mga concern niya kung bakit nagdadalawang isip siya kung alin sa dalawa ang pipiliin niya. So malalaman natin yan sa kanyang sulat na pinadala na aking ibabahagi sa inyo. Pasok! Working ako sa QC and my salary is ranging from 33,000 to 40,000. Kapag may overtime, paminsan-minsan, nagiging 40K ang sahod ko. 2 days on-site at 3 days naman work from home. Hindi mabigat ang work ko. May mga oras nga na ako pa ang naghahanap ng gagawin para hindi mabored. Ang travel time ko pala from Bulacan, kung saan ako nakatira ngayon, going to QC ay lagpas 1 hour. Umaalis ako ng 8 a.m. at nakakaabot pa ako minsan ng 9 a.m. sa office namin. Pero madalas, lagpas lang ng ilang minuto ang late ko. Nagigising ako ng 5:30 a.m. para maglinis muna ng bahay at winowalk ko pa ang aso ko sa labas. Madami akong nagagawa sa bahay bago umalis at pumunta sa aking trabaho. Then, sa uwian naman, out ko ay 6 p.m. Nakakauwi ako ng bahay around 8 p.m. dahil dumadaan pa ako sa Trinoma minsan para kumain. Ngayon, may offer sa akin sa Pasig, which is nirefer ako ng friend ko. At ang offer sa akin ay 50,000 ang salary. Siyempre, natuwa ako dahil malaki na siya for me. Yun nga lang, 4 days on-site at 1 day lang ang work from home.
Ang hahawakan ko pala dito is kung ano lang din ang hawak ko sa current employer ko. Binenta na kasi yung hawak kong account sa Pasig-based company. Then, itong company na ito is kinukuha ako. Same work sa current employer ko. Umaabot ako hanggang FS presentation. Kumbaga, pag tinanggap ko ito, may career growth. Yung current employer ko naman, which is sa Quezon City, na iba na at bago ang hawak ko na account. Since nabenta na nga yung dati kong hawak na account, hindi na siya kasing exciting siguro dahil simple lang ngayon ang ginagawa ko. Ito yung nagpapagulo sa akin. Dapat ko bang tanggapin yung offer na 50,000? Ang mawawala kasi sa akin ay time for my family. Work balance at the same time, yung take-home money ko. Parang same lang kasi sa current employer ko. After ko ibawas lahat, pamasahe at pagkain. Tapos pagod pa ako sa biyahe. Kailangan ko mag-allot ng 3 hours na biyahe para makapasok sa office sa Pasig kung sakali. Pag hindi ko naman tinanggap, nakakapanghinayang, di ba? Kasi sayang yung career growth doon. Everyday, may natututunan ako sa account na yon, which is nakuha na ng Pasig. Nahahati ako sa comfort versus career growth. Salamat po sa inyong mga opinion. Para sa akin, stay ka na lang sa QC. Kasi nga, di mababayaran yung work-life balance at time mo sa family mo. Mas importante sila unless na career-minded ka at priority mo ang career mo kaysa sa family mo. Lalo na, sabi mo nga din, ganun din halos yung sweldo pag nabawas na lahat. Kung titignan mo ang long term, dun ka sa may career growth. For sure, after mo mag-invest sa career growth na yan, mas tataas ang value mo. At sigurado din ako na makukuha mo ulit yung work-life balance. Kaso, need mo talaga mag-sacrifice ngayon. Kung kontento ka na sa ngayon at ayaw mo na lumabas sa comfort zone mo, eh di mag-stay ka na lang sa QC. 10K ang lamang ng bagong offer mo, pero yung gagastusin mo na extra for pamasahe at food para sa extra 2 days per week na on-site job, baka kainin lang yun ng increase mo. Put value also on lesser time spent sa family. I think baka mas lugi ka pa. Definitely I agree you need to look for a job na may career growth. Pero baka hindi pa ito yung oras mo. You can still look for other jobs that would offer greater benefits. But may oras ka pa din para sa sarili at sa family mo.
Hindi nababayaran ang pagod at stress sa commuting. Lalo na kung pangit ang panahon, may epekto yan sa ating mentally at physically. You may also might want to try looking for online jobs. Madami akong nakikita na job opening for remote work. More than 50K pa nga ang range nila. Same job lang naman. Baka mas maging productive and malaki pa ang income mo taking those extra jobs online. Yun nga lang, you have to invest time and equipment, pero worth it naman if ang priority mo is work-life balance. Hindi na din masyado applicable ang traditional career growth sa ngayon. Skilled and experience-based na. Unless official ka or upper level management. But then, yung mga level na yan, majority is walang work-life balance na nangyayari. In my opinion, mas preferred ko ang mas malapit na work, mas okay kung work from home setup. More quality time, lalo na kung mother ka na. Lalo na kung same lang naman ang magiging net mo. Malayo ang Pasig travel time mo na 3 hours papunta pa lang. Pero syempre, ikaw pa rin ang magde-decide kung saan ka magiging masaya para no regrets. It's not worth it kung anong meron ka now. Baka hindi pa ito yung time mo para lumipat ka ng work. 50K compared to 40K mo, same lang yan. Kailangan mo lang lumaki. Then, mababawasan pa ng time mo sa family mo. Pag lilipat ka ng work, siguraduhin mo na times 2 or 3 yung sweldo mo sa lilipatan mo. At hindi imposible yon, basta maghintay ka lang sa tamang offer at panahon. Samahan mo din ng madaming dasal. So kung ako ang tatanungin, mas okay sa akin yung 40,000 na mas marami akong oras sa aking pamilya kaysa sa 50,000 na mawawala naman ako ng oras sa pamilya ko, na yun ang pinaka-importante para sa akin. At syempre, kung saan ka talaga maligaya. Mataas nga ang sahod mo, pero hindi ka naman masaya sa iyong trabaho. Aanhin mo yung malaking pera kung malungkot ka naman habang ikaw ay nagtatrabaho. So minsan talaga, kahit maliit lamang, kung masaya ka naman sa iyong trabaho at sa mga kasama mo sa trabaho, ay sapat na yun. So, dito na naman po nagtatapos ang isang episode ng Letter of the Day. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa aking mga video. Don't forget to like, subscribe, at ang pinaka-importante sa lahat, don't skip ads. Malaking tulong po ito para sa akin. Maraming maraming salamat and God bless. Bye!